So ayun mga ka-vlog, una muna natin gagawin, punta muna tayo sa ating PicsArt. So para i-edit natin yung picture na gagamitin natin dun sa ating YouTube logo. Ayan. After natin ma-open, click lang natin yung plus sign sa baba. Ayan. And then hanapin na natin yung picture na gagamitin natin na i-edit natin. So ayun, halimbawa itong picture ko na to na isa, itong naka-red na tong uh, damit. So click natin. Ayan, then uh, X lang natin, click natin yung X sa taas. So antayin lang natin. And then ayan, so start na tayo. So gagawin natin, crop natin. Ayan, click natin yung crop. And then click down natin tong crop na yan. Ayan, adjust natin. Ayan, liitan natin ng konti. And then kapag okay na, kiklik lang natin yung check sa uh, right upper side. Ayan. And then next naman is uh, remove natin yung background niya. So kailangan ma-remove natin yung background. So click natin yung parang gunting yan, sign na yan sa baba. Ayan, then uh, dito click natin yung person. Ayan. So yan, click natin. So antayin lang natin. And then ayan, so kapag uh, nakaganyan, naka-red na, next is uh, kiklik lang natin yung check sa taas na yon. And then ngayon naman isi-save natin. So click natin itong parang arrow pababa sa taas. Ayan. Click lang natin yan para ma-save. So ayan, wait lang natin. So na-save na natin, check natin sa ating gallery. No? So tignan natin kung na-save uh, na ba natin yung uh, picture na tinanggalan natin ng background. So ito yon, yon yung naka-red. So ayan. So bali na i-save na natin. So So after natin ma-remove yung background ng picture na gagamitin natin, next naman is yung apps na gagamitin natin is yung PixelLab. Dito tayo gagawa ng ating uh, logo. So yan, remove natin yung new text. Yan, delete natin. And then next, click natin yung tatlong tuldok. And then click natin yung image size. Yan, hanapin natin yung yan, YouTube thumbnail na yan. Ayan, then so next naman is uh, click lang natin tong box yan sa baba. Ayan, and then click lang natin yung transparent para siya maging transparent. So sunod naman is uh, i-click natin to and then click natin yung uh, shapes. Yan, click natin yan. And then click lang natin yung parang box na may kulay blue yan. And then click natin yung bilog. Ayan, and then adjust lang natin. Yan, so depende sa inyo kung gaano kalaki yung size na gusto niyo dyan. Ayan.
And then kapag okay na, click lang natin yung check. Ayan. And then next naman is lagyan natin siya ng color. So scroll lang natin dito sa baba. Ayan. And then hanapin natin yung color. Ayan. Touch natin yan. Then enable lang natin. So ayan, uh, depende sa inyo kung anong color gusto nyo. Itong red, green, ayan, or white. So ayan, uh, dark red and then light red. So akin itong light red na to. Ayan, yan yung gagamitin ko. Sunod naman is ilagay na natin yung picture na tinanggalan natin ng background. So click lang natin tong import. Ayan. And then hanapin natin yung picture na tinanggalan natin ng background. So ito. So click natin yan. Ayan. And then click lang natin yung check. Ayan. And then ngayon, uh, liitan lang natin yan. Sige. Ayan. Long press lang natin yung bilog na maliit. Ayan. Then adjust natin. Tapos uh, sentro lang natin kung saan natin gusto ipwesto. So ayan, ayusin lang natin hanggang sa pag okay na. Uh, i-lock lang natin. Click natin yung parang box sa taas and then click natin yung sign ng padlock. Ayan, so nakalock na. So touch ulit natin yung square para matanggal yung uh, gantong sign yan. And then yan, kahit anong galaw natin yan, hindi siya mag-move kasi nakalock na siya. Sunod naman is uh, ilagay na natin yung pangalan ng ating YouTube channel. So uh, click lang natin yung letter A, itong yan sa baba. And then click natin yung text, yung plus. And then scroll natin sa gitna, tapos double tap natin. Yan. And then tanggalin natin tong new text. Yan, burahin natin yan. Tapos uh, ngayon, i-type naman natin yung ating uh, YouTube channel. So halimbawa, ayan, tatlong R muna. And then click natin yung okay. Yan. And then yan, gitna muna natin, scroll natin. And then scroll natin tong sa baba, hanapin natin yung font. Maglagay tayo ng font. Yung style ng letter, kung anong gusto natin yan. Click natin yung font. So pili tayo dito kung anong gusto natin. So ayan, scroll natin. Kapag nakapili tayo, kapag okay na, so kiklik lang natin yung uh, okay. Yan, tap natin yung okay. Sunod naman is adjust natin, lakihan natin. So long press lang natin yung bilog sa gilid hanggang sa maging blue, ayan. And then adjust natin sa size na gusto natin. Ayan. After natin ma-adjust at na-sentro natin, so scroll natin sa baba, lagyan natin siya ng color. Ayan, scroll lang natin yan, hanapin natin yung color. Ayan, tap natin yung color. And then ayan, hanap tayo ng color na gusto natin, ba yung green. Depende sa inyo kung anong color na gusto mo. So ayan, uh, pili lang tayo. Marami tayong pagpipilian na color dyan. Blue, halimbawa. So siguro sa akin, pipiliin ko itong yellow. So ayan. Then after natin, click natin yung check.
Ayan. So next naman is lagyan natin siya ng style. So hanapin natin tong stroke. So click natin. Then enable lang natin. Ayan, then hanap tayo ng color na gusto natin. Sa akin na black. So adjust ko lang. Ginawa kong six. And then check lang natin. So ayan. At sunod naman is click natin tong curve. Ayan. Then adjust lang natin. Uh, ayan. So ganyan. Adjust lang natin hanggang sa gusto natin kung saan anong style. Ayan. Then pag okay na, click lang natin yung check. And then lock din ulit natin. Tap lang natin yung parang box sa taas. And then click natin yung sign ng padlock para hindi na mag-move. And then tap ulit natin yung text. Ayan. Then uh, scroll natin. Double tap lang natin yan. And then burahin natin yung new text. And then dagdag natin yung pangalan ng ating YouTube channel. And then pag okay na, click natin yung okay. And then scroll ulit natin to. Hanapin natin yung font. Maglagay tayo ng font. Ayan, click natin yung font. And then dito, so marami tayo ulit na pagpipilian. So hanap lang tayo ng font na gusto natin. Yan, scroll lang natin yan. And then kapag may napili na tayo, click lang natin yung okay sa baba. Yan. Then ayan, so adjust ulit natin, lakihan natin siya. So next is uh, lagyan ulit natin siya ng color. So scroll natin itong sa baba. Ayan. And then hanapin natin yung color. Ayan. So pili ulit tayo ng color na gusto natin. So depende sa inyo kung anong color yung gusto nyo. And then kapag okay na, click nyo lang yung check. Ayan. So pag may napili na kayo. And then ngayon naman, uh, lagyan natin siya ng stroke. So click natin. And then enable. Ayan. So adjust lang natin. So gawin kong uh, six. Then check natin. Then balik tayo dito sa curve. Ayan. Adjust natin. So ayan. So hanggang sa kung anong style, paanong style yung ano natin. Ayan. Then check lang natin pag okay na. Then sentro nyo lang. Ayan. So okay na yan. And then lock ulit natin. Click natin yung box na sign sa taas. Then click natin padlock. Then click ulit natin yung box para makabalik. And then kapag okay na lahat mga ka-vlog, so nalagay na natin yung mga style na gusto natin. Uh, si-save naman natin. Click lang natin to. Yan. And then click natin yung save as image. Yan. Click natin yan. And then touch natin tong custom. Ayan. So dito makikita nyo yan, uh, bali yan yung magiging size or M B nung uh, logo na gagawin natin. So pili lang kayo dyan kung ano yung gusto nyo. So sa akin is low lang. So uh, pag napili natin, click lang natin. Yan, tap lang natin. And then click natin yung save to gallery. Ayan, so nakasave na siya. So ngayon naman, uh, check natin sa ating gallery kung nakasave na nga ba yung ating ginawang uh, logo. So ayan, hanapan natin. So ito, so click natin. Then ayan, so ayan na yung uh, logo na ginawa natin. So ayun lang mga kablog, ganun lamang kadali gumawa ng YouTube logo. So sana may naitulong sa inyo ang simpleng tutorial ko na ito. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video.